Okay, mula kay Sir Rodel Pepito. Sir Idol, anong magandang panimula sa one hundred fifty thousand or one fifty K na kapital?
Okay, maraming uh, salamat sa iyo, uh, Kabayang Rodel Pipito. Uh, ito ay si Kabayan mula to sa bayan ng uh, Mas Esperanza Masbate. Dito kasi ang tanong niya sa atin, uh, meron siyang uh, puhunan na one hundred fifty K. So, ang tanong niya sa una sa atin na uh, pwede na ba itong gamitin pagpanimula ng bakery? Oo. Eh kung dyan kayo po sa probinsya magsimula niyan, uh, maaari namang uh, pwedeng-pwede na.
Yes!
Pero yan ay babawasan pa natin sa ating uh, bakery equipments at sa ating uh, pwesto. Oo. Pwede nyo naman, pwede nyo namang uh, i, uh, ano yan, ibabudget talaga yung uh, pera na yan. Tapos, humanap na rin po kayo or uh, pandesalan man ang inyong gusto. Dito kayo nag-comment sa ating uh, pandesalan business. Uh, pwede nyo naman talagang, uh, disclaimer lang din talaga sa iba ha, oo. Pero itong uh, halagang ito, pwedeng-pwede na kasi nung araw, uh, nagsimula din talaga ako sa bakery hanggat nakakaipon kahit papaano. Uh, napakaliit din talaga ang aking uh, puhunan. O dahil wala pa akong pambiling gamit, uh, nag-buy and sell muna ako sa mga tinapay, oo. Uh, dahil mahilig din talaga ako noon sa tinapay, uh, kumukuha ako ng uh, tinapay sa uh, ibang bakery. Uh, nagpatubo na ako, uh, kinakausap ko na seventy-five centavos nang uh, bigay sa akin at ibibenta ko naman ito ng piso kasi nung araw nga na nineties, late nineties or uh, two thousand, uh, talaga namang uh, ganun pa ang uh, mga bintahan ng mga tinapay, oo. Sa inyo namang uh, kaso dito, uh, sir, pwedeng-pwede na po yan na magtayo kayo dyan. Pero mas maganda kung uh, marunong po kayong gumawa, oo, ng tinapay. Kasi uh, halimbawa ang iyang puhunan ninyo, huwag nyo munang iubos-ubos. Kung halimbawa pandesalan lang, ano lang naman gamit ng pandesal, kung makahiligan yung mano-mano sa pandesalan, ang inyong pinakamalaking gastusin lang dyan, yung oven at saka mga tray. At saka pwesto natin kung hindi pa kayo bibili ng spiral mixer.
Yes!
Or although nabanggit nyo rin na ma gusto mong bumili ng spiral mixer, eight kilos capacity lang, pwedeng-pwede na. O nagkakahalaga lang ngayon ng brand new, halimbawa nasa thirty plus or uh, bago pa mag thirty, oo, meron mga, mga sale ngayon. Uh, basta ang na-experience ko na magandang uh, brand na aking nagamit sa spiral mixer ay ang Sinmag, oo. Ito ay Taiwan made, pero ngayon siguro may kamahalan na rin. Although kahit ano namang tatak, basta maingat lang kayo gumamit o kahit anong brand, basta maingat lang po kayong gumamit, uh, talaga pong magtatagal yan sa atin. Oo. Uh, humanap kayo ng magandang pwesto. Oo, ah, ng halimbawa eh dyan sa inyong lugar, sa mataong lugar. Oo. At wag na, wag kayong tumabi sa meron na. Oo, yan nga lagi kong pinapakiusap. Ah.
Huwag nating isipin na, ay, masarap ang timpla ko kahit tatabi ako sa mga meron ng uh, kapareho kong negosyo. Uh, aangat pa rin ako. Uh, yan po ang uh, katuwiran na minsan mahirap talagang uh, ipopursue yung ganyan. Or kung talaga nga gusto nyo, nasa inyo na yan mag-try kayo. Pero masabi ko, mas epektibo pag doon tayo kumuha, mag, uh, tingin-tingin tayo ng mga pwesto na malayo sa mga kalaban nating bakery kasi nalulumaan tayo. Or halimbawa, magpalako po kayo. Oo.
Yes!
Magpalako po kayo ng inyong mga pandesal sa mga barangay na uh, hindi gaanong naabot ng mga tinapay sa pagtinda. Eh, sigurado naman yan na uh, mabibili yan ang inyong mga, mga pandesal.
Yes!
Oo, ganun lang po sir, ma, napakalaking halaga na po yan, ang inyong one fifty K. Basta halimbawa, nag, nagsimula kayo, dapat gumam, uh, gumastos lang muna kayo niya ng kalahati lang. Oo. I-reserve nyo ang kalahati para sa mga iba nyo pang pangangailangan sa, halimbawa, sa mga gamit-gamit pa na inyong bibilhin. Mahal din yung mga gamit ng bakery. Oo. Kaya, nasa inyo na po yan dumiskarte. Bahala na po kayo dyan dumiskarte para inyong mapalago ang pera ninyong pinaghirapan sa ganyang negosyo. Kung hilig nyo talaga ang uh, bakery business, pandesalan business, uh, go for it, sir. Oo, go for it. Uh, inyo yang mapalago pag uh, imamanifest nyo talaga ang ganong uh, mga bagay or ganong uh, klaseng negosyo na inyong uh, papasukin. Okay? So maraming maraming salamat, uh, Sir uh, Rodel. Maraming salamat, sir, sa inyong uh, uh, concern. Uh, tinanong niyo po sa akin yan uh, dahil uh, uh, napakadami na din po talaga nagtatanong sa akin yan. Uh, sa pagsimula naman ng bakery, meron din tayong mga videos niyan. May uh, baka mapanood po ninyo yan at mai-guide kayo kung uh, bago magsimula ng bakery, uh, araw ng pagbukas sa bakery business, uh, meron tayo niyan, meron tayong mga uh, video niyan na pwedeng mai-guide kayo sa kung anong petsa bang maganda magbukas, kung ano bang araw or uh, saan ba ang dapat or sa anong kailangan.
Yes!
Andyan, meron tayo niyan. Baka magkaroon na, magkaroon kayo ng guide nung mga video na yon at mabigyan din kayo ng idea. Oo. Uh, Sir Rodel Pipito ng uh, Esperanza Masbate. Okay? Maraming maraming salamat, sir. Uh, for more uh, baking content, uh, mag-update lamang po kayo kung ano nga naka, ano nang nangyayari sa inyong uh, mga balak-balak na yan.
Yes!
Kasi sayang ang pera na hindi nyo pa paikutin yan. Oo, uh, o expert kayo dyan. O ano mang inyong expertise, yun, o saan kayo masaya talagang negosyo, yun ang inyong papasukin. Okay?